Buddy, ano yung ina-applyan nyo? Anong score mo? Sayang lang ang pangtubos ng lisensya pag mahuli tayo <laughs> dyan. Alright. So uwi na naman. Pero ay, ano mga to? Daming mga ano ah, aplikante. Ah! Ah! <laughs> Ayan kayo? Ha? Ano yung motor mo? <laughs> Sige. Sige, ma'am. Daming mga aplikante ngayon. Hindi ko alam kung anong quota to. It's either P N P A or quota ng isang unit yan. Yan o. Buddy, ano yung ina-applyan nyo? Ah, P N P A? Ah, okay. Sige, good luck. Anong score mo? Ha? Ah, lakas, lakas. Eh, good luck ah. Sige. Ah, so P N P A pala. Mga aplikante ng P N P A. Oh, ang dami nila. So, ito mga nag-agility test sila ngayong araw. So, mataas na rin, mataas na rin yun ah, ninety-three. Ah, ninety-three ang score niya sa agility test. So, yung kanilang agility test ay composed ng push-ups, sit-ups, pull-ups, tapos three kilometer run. Yan. Kasi ang alam ko pag P N P A ka nag-a-apply, meron kasamang pull-ups. Yan. Pero pag mga ano, sa P N P or sa mga tri-bureau, ano, wala atang ano, walang, ah, walang pull-ups. Pero dun sa ano, ang nakita ko, dun sa B F P, meron silang nire-require na pull-ups ata sa mga aplikante. Pero sa P N P, walang pull-ups. Dati meron na, pero ngayon, ah, tinanggal. So good luck sa mga P N P A applicant. Ayan. Good luck na lang sa kanila. So ayan, so para naman sa quota ngayong, ah, twenty twenty-five sa P N P, eh, wala pang nilalabas sa mga bawat unit. So abang-abang na lang tayo, antay na lang tayo ng quota. Ayan, sana magka-quota na rin ng H P G para ma-post natin para sa mga gusto mag-apply. Umaambon-ambon ngayon, hindi ko pa sinusuot yung kapote ko kasi baka mamaya pagdating na naman natin doon sa kabila is tumila na siya. So hindi ko pa sinusuot kasi ano pa lang naman, patak-patak siya. So siguro doon, pag lumakas doon sa kabila, kasi pa-north tayo eh. Pag lumakas doon, gilid na lang tayo. Pero sa ngayon, hindi ko muna sinusuot muna. Yan, shoutout pala sa Motobad. Ayan. Sa kanila galing yung ating, ah, kapote. Yan, so makikita nyo yan sa video, ganyan yung kapote natin mga buds. Pero mukhang lalakas yung ulan or hindi.
Okay, so dito tayo ngayon sa EDSA. EDSA lagi ang daan natin mga buds pag pauwi tayo. Namiss ko mag-motovlog mga buds. <laughs> Ah, matagal kasi ano, nagkaroon ng problema tong GoPro natin. So, nag-ipon tayo ng konti para meron tayong pampagawa. Ayan, so shout out kay Hero Moto. Ayan, so siya ang gumawa ng ating uh, GoPro. Ayan, pinaayos natin sa kanya. So ngayon, nakapag-motovlog tayo. Pero hindi ko pa sure kung gumagana tong <laughs> mic natin. Pero sana gumagana siya. Pero alam ko gumagana to. Ayan, kasi gawang Racing Boy. Ayan, so yung mic natin mga buds is gawa ni Racing Boy. Ayan, sa mga good, oh, naghahanap ng good quality. Ay, kamote yun ah. Ayan, so para sa mga gusto ng quality na mic pang motovlog, ayan, busy lang si Racing Boy. Ako, padaan ko yan sa bus lane. May mga saik doon sa kabila. Pero hindi ko alam mga buds kung kahit ganitong mga umaambon is andun pa rin sila nagbabantay. Uh, tauhan ng D O T R. Kaya hindi ako dumadaan yan sa bus lane na yan. Sayang lang ang pangtubos ng lisensya pag mahuli tayo <laughs> dyan. Ayan, kahit nakasibilyan tayo na, mo na motor. Yan, namiss ko talaga mag-motovlog, yung magdadaldal sa helmet. Tapos ngayon ko lang ulit naman sinuot itong uh, helmet natin, itong K Y T. Kasi yung nakaraan nung hindi ko ginagamit tong GoPro, yung half face, uh, yung modular na helmet ang ginagamit ko, yung puti. Kaya pag nagmo-motovlog tayo, itong helmet ko ang gamit. Itong K Y T. Ayan, shoutout K Y T Philippines at uh, Infinite Serve. Okay naman dito sa ano, sa regular lane, eh, ma ano naman siya. Nakaka, nakakalusot-lusot naman kahit papaano. Oh, maluwag naman ngayon eh. Ewan ko ba sa mga iba kung bakit sila nagbabus lane. Yun, may mga umaharurot dun oh. <laughs> Ay, namiss ko talaga mag-motovlog. <laughs> Yan, pasensya na kayo pag medyo magdadaldalan tayo dito ngayon sa vlog natin ngayon. Kasi namiss ko magsalita sa helmet. Magdadaldal sa helmet. Yan, di ba? Medyo dito walang ulan. Patak-patak lang siya pero tingin ko hindi siya tutuloy kaya hindi, hindi ko na sinuot yung kapote natin. Ah, doon oh, maaraw nga doon oh. Ah, yung flow ng traffic medyo moderate. Moderate pa naman, hindi siya heavy. Uy, nakakatakot tong truck. <laughs> Garbage truck to eh. Ah, baho. Ang hirap sumunod sa mga ganitong ano. <coughs> Nahahangin sa'yo yung baho, yung amoy. <laughs> Lang, di tayo makasingit. Oops, may tao. May rider sa likod. Yun, pwede tayo lumusot. Lusot! Uh, oh, plate, plate nagsignal yun ah.
Uy! Hala, yung sabi kong patak-patak parang ilalakas yung ulan ah. Dito parang bumilis yung patak-patak niya. Uy. Pag umuwi lang ako mga buddy, yung medyo talagang traffic na daan is yung malapit dun sa ano, sa may S M North. Dun yung traffic talaga. Dito pa banda sa may ano, ah, Q-Mart, tapos dito sa may Quezon Ave, medyo okay pa yung ano eh, kasi nakakasingit-singit. Pero pagdating ng malapit na sa S M North, may landmark, dun yung medyo traffic kasi masikip yung daan dun. Tapos yung mga pumapasok ng S M North, yan, mga liliko. Tapos yung pupunta ng Mindanao Ave, o, diba walang bantay ngayon. Dito lagi pumipesto yung mga ano eh, ah, Coast Guard na mga taga D O T R. Wala sila ngayon kasi umaambon. Op, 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 op. <laughs> Ayun, kawawa yung mga commuters natin, oh. Naambon. Ah. Oh, dito ang liwanag, oh. Ang liwanag dito, ah. <laughs> Palubog na yung araw dun. May sunset.